May bago na naman akong nakitang bulaluhan dito lang sa Langaray. At hindi lang yon dahil meron din sila ditong lechon belly. Pagpunta ko pa lang ay natatakam na talaga ako sa mga pagkain nila dito. Kaya umorder na ako kaagad ng mga bestseller nila dito tulad ng lechon belly at nilagang bulalo. Hindi talaga ako nagkamali ng inorder ko dahil swak na swak talaga to sa panlasa ko. Ito yung bulaluhan, oh. Boss R D Bulaluhan, solid dyan. Pero dito tayo ngayon pupunta, oh. Try natin dito sa loob, guys. Tara. Ayan, dito tayo ngayon sa D Siblings. Try natin yung lechon belly nila rito at saka yung bulalo. Maraming tao lagi sa Boss R D. Available yung lechon belly solo.
Opo.
Isa nga. Yung gano'n.
Dining take out.
Dining.
one thirty-nine lang.
one thirty-nine. Saka yung bulalo solo nyo with rice.
Yung unli rice na po.
Only rice ba yun?
Yes po, one forty-nine.
one forty-nine.
Ano po yung bulalo niyo, sir?
Yung nilaga.
Nilaga po sinigang.
So yun, yung bulalo nila dito, one hundred forty-nine, only rice na. Dito lang to sa may tabi ng ano, Boss R D, Bulaluan. Konting lakad lang, may papasok. Hanapin nyo lang D Siblings. Best seller nila dito yung lechon belly tsaka bulalo. Anong oras kayo nagbubukas dito?
twelve.
twelve ng tanghali hanggang
Opo, hanggang twelve. Hanggang twelve din po ng gabi.
twelve ng gabi.
Yes po.
Saan kayo located, ma'am?
Sa Langaray po, Malabon.
At ito na nga guys, yung hinihintay ko. Grabe, panalo. Kitang-kita mo naman kung gaano karami yung serving nila, no? Guys, so lechon belly nila, one hundred thirty-nine pesos. Solid, daming serving. O guys, tikman natin tong lechon belly. Walang vlogger-vlogger, solid, ganito talaga. Tapos yung sausawan nila, Mang Tomas pa guys. Panalo guys. Dami oh. one hundred thirty-nine pesos lang. Nakapaglitsyon ka na. Tignan natin yung bulalo. Yung bulalo naman, one hundred forty-nine pesos. Unlimited rice na. Marami rin bumibili sa kanila. Tapos kung gusto nyo, meron din silang dinuguan, lechon paksiw. Marami kayong pagpipilian dito. Try natin tong bulalo guys. Ito. Bone marrow. Ito na naman tayo. Nilagang bulalo. Tignan natin.
Uy, gumagalaw po rin. Hmm. Lambot ng karne. So kung gusto niyo magbulalo, subukan niyo rin yung bulalo nila dito. Solid. Sarap. Isang rice. Thank you. Uh, uh, ah.